Narito ng PTV Balita ngayon. Sa kapapasok lamang po na balita, isa pang Pilipino ang naiulat na nasawi sa bakbakan ng Israel at Hamas. Dahil dito, sinabi ni DFA Secretary Enrique Manalo na apat na ang bilang ng mga Pinoy na nasawi sa Israel. Sa ngayon ay tumanggi muna si Manalo na ilabas sa publiko ang pagkakakilanlan ng nasawing Pilipino. Gayunman, tiniyak nitong handa ang pamahalaan na magbigay ng tulong sa mga naulilang pamilya. Bumiyahe na pa Saudi Arabia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa gaganaping ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Alas 7:59 ng umaga nang lumipad ang eroplanong sinasakyan ng Pangulo. Sa kanyang departure speech, binigyan diin ng Pangulo ang pagpapalakas ng pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Saudi Arabia. Mahalaga aniya ang naturang summit lalo't dito inaasahang tatalakayin ang ilang issue na may kinalaman sa kapakanan ng mga OFWs, seguridad, food security, investments at economic development. Samantala, nilinaw naman ng Pangulo na mananatiling committed ang kanyang administrasyon upang maayos na maisakatuparan ang Maharlika Investment Fund bago matapos ang taon.
I was a bit alarmed <laughs> by the news reports early this morning that I read in the newspapers that we have put the Maharlika Fund on hold. Quite the contrary. The organization of the Maharlika Fund proceeds apace. And what I have done, though, is that we have found more improvements that we can make specifically to the organizational structure of the Maharlika Fund. The concept of the Maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one. And we are still committed to having it operational before the end of the year.
Samantala, sa pagsisimula ng campaign period sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong araw, nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government sa mga kandidato laban sa pamimili o pagbebenta ng boto. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, ang anumang uri ng pamimigay ng pera, grocery o regalo na may kasamang sample ballots o iba pang campaign materials ay ipinagbabawal. Paglabag din sa election codes ang anumang pangako sa isang individual kapalit ng boto. Nakalagay din sa regulasyon na mayroon lamang dapat dalawang watcher ang isang kandidato sa bawat presinto. Ipinagbabawal din ang pagkakaroon ng mga blangkong orihinal na balota sa araw ng halalan, maliban na lamang kung pinahihintulutan ng COMELEC. Magtatagal ang campaign period hanggang October 28. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.